Ayun, no? Magandang ah, hapon po sa mga lahat. Ngayon po mga idol, baka nag- nag-ibang ano natin, ano, ambience ngayon, no? Bali, invited po ako sa ano, ah, isang ah, birthday ah, birthday party, kumbaga, no? Ha? Kung ano, ah, inato lang ako, ano? Ah, bali ah, si Brad ah, ah, kasamahan ko dati sa ano, no? Isang uh, lima at saka gwapo akong kuan na uh, igagaw nako si Peter Ausio Tenchavez, mga idol, no?
Hi.
Hello, hello. Go.
Hello, good afternoon.
Good afternoon, Brad. Mayong hapon da, Brad. Mm.
Ay, sa mo.
Oo. Brad, bali birthday sa imong anak karon, Brad, no?
Uh,
Oo. Magkaisa-isang anak ni Brad Biler, no?
sa isang anak.
Oo. Kaisa-isang anak si Al- Alexa, no?
Alexa,
Oh, pila edad gali, Brad?
fifteen years.
fifteen years old, no? Unang-una, Brad, ah, pasalamat kaming duha ni Peter, bali pasalamat mi nga giimbitahan mi sa imuhang ah, sa adlaw nata- natawhan sa imuhang anak kay ka usa-usa nimong anak, no? Oh. Ako, Brad, importante kayo ning ah, okasyon. Usa ka birthday, usa ra ka higayon, usa once a year ta mag Ayun, no?
Once a year.
Mm. Mga id- mga idol, no?
Once a year birthday.
U- Ta, kam- kami sa isang Cebuano, no? Kay ah, kini ako gining kauban gyud nako sa sa Eucharistic Limit of
Minister, minister. Eucharistic minister.
of na nagigingon si Rico, no? Brad Rico, shout out nga si ah, Rico ah, Kap Kaputulan, no?
Kaputulan.
Saka si Father Saki. Mm. Brad, ah, mm. Gay, easy, easy. Oh, daghan kay salamat, Brad, no, sa mga ah sa pag-imbitar uh, atong kuno. Mm. Bali kini si si cousin ako, ah, first degree cousin Peter Ausio Tenchavez, no? Ato sang i-shout out sa mga Tenchavez sa tibuok uh, tibuok Pilipinas, no?
Shout out, Tin Chavez.
Mm. Sir, Gaw.
Go.
Nauna, Gaw. Mm. Daghan kayong salamat sa imong ikaw mo gyud nag-imbitar sa kuha diri, no?
Oo, oo, oo.
Mm, daghan kayong salamat, Gaw. Basig duna pa kay mga i, ah, ipuno nga i-shout out ato sa atong kuan. Atong mga mga cousins.
Shout out sa mga igagaw at kung nindot kayo unta nga mag-reunion tanan Tin Chavez.
Lo.
Hinduta unta, no? Yun na ma- mahitabo na gaw, no?
Oo.
Oh. Kanus-a pa ka na mahitabo, no?
Ah, di na to iba, ibawan. Blessing disguise.
Mao bitaw, no?
Oh.
O lagi sa akong gi, ga, gi gikaingon nga nagpasalamat ko sa gaw nga nader nami karon sa usa ka birthday sa anak ni uh, Brad Killer, no no Ah, si Alex Alexa Alexa, no? Ah, it ah, pila iyang kuan, Brad?
fifteen years old.
Pila?
fifteen years old.
fifteen years old, mga idol.
Yeah.
Bali ah, very young, no? Ah, only daughter sa kay Brad Giller o kay Ma'am asam to si kuan Ma'am ah, dili di ah, si Ma'am Ivy, no?
Ivy.
Uh, sa suki sa ni natutubig sa hmm. Nya Brad, unsa may imuhang ato ma ato ning hinay mabuon si Brad. Brad.
Ha?
Hmm. Unsa may imuhang i ni kasulti ni kuan? Unsa may message nimo sa imuhang only daughter si Alexa?
Ang akong message sa akong only daughter, uh, kuan na gyud. Eskwela, prayer. Para gyud na akong message.
Kanindot sa kuan sa usa ka sa amahan, no? Bali iyahang
Study, prayer.
prayer gud, no? Kay si Brad uh, Gillier naa gyud ni sa serbisyo gyud ni sa ah, katawhan, no? Ah, kami sa uh, usbon nako nga kaming duha naa gyud mi sa Eucharistic Lay Minister, no, sa Our Lady of Pat, ah, Fatima, ah, Archdiocesan of Our Lady of Fatima, no?
Mm.
Basak, Mandaue.
Mandaue.
Mm. Pero sa ako na- ah, sa ako nang gikuan nga ako'y ning kuan nilaylo ko gamay kay ako ning ah, kuan ko sa politika, pero wa pa gyud ta, hilaw pa gyud ta sa mga idol, no? Hilaw pa gyud ta. Wa pa gyud ta tuguti sa higayon og sa labong uh, thousand nga ah, basin sunod, sunod. Mm, basin sunod pohon, no? Pohon atong maluoy ang Ginoo. Mm. Nya Brad, ah, mga una ta unsa ba?
Ngaon ta?
Ah, mga unta, mga idol, no? Bali asa man sila? Sa ilid ang kuan, Brad. Asa man to si mi- si Ma'am Ivy, Alexa.
Ebe, alam ba eh?
Hmm. Atong ah, si si Ay, oh, di, ah, si Ma'am, ah, si Ma'am. Pasensya na mga idol, no? Bali ah, camera shy si Ma'am. ah. Hmm. Bali, unsa man ni?
Mga tuy-tuy na ko na eh.
Oh, ito po pala ay ah, ano no, ah, bali kuan ni ah, alaga ni kuan, no, ni Brad.
Aso, aso.
Hmm.
Yeah,
Mm, uy, kinsa nga ang gali? Oh, Apollo.
Apollo.
Kini Brad, kinsa ni siya Brad?
Si Bruce.
Bros. Hey Bros.
Si Mowgli.
Ayun.
Mowgli.
Ayun oh, Bros oh. Ayaw ka na Bros ha.
Mowgli. Di na minabot.
Mm.
Mowgli.
Oh, oh, nindota no.
Ah.
So, oh. Mm.
Let's come on.
Say, let's uh, let's eat no. Mm.
Let's eat na.
Ayun, oh. Balik bago ko to tapusin tong vlog na to, short vlog na to, pasalamat po ako sa Poong Maykapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan na pag-iisip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po. Pangalawa, sa mga subscribers natin na wala sawa po nanonood sa mga videos natin. Maraming maraming salamat po. May God bless us all. Happy Wednesday, Thursday. Thursday afternoon. Thursday afternoon, mga idol. Ayun, Brad.
Wednesday, Wednesday.
Wednesday nga pala. Oh, Miyerkules, uh, mga idol.
Happy Wednesday.
Maraming salamat po. May God bless us all. Ayun po ang mga handa namin, no? Ayun, mga mga on sa ta, mga idol, no? Ayun po. Maraming salamat po.